Hello fellow grower, magandang araw po. In this video, samahan mo kong mag, uh, lipat tanim nitong aking tanim na tanglad. Lipat tanim and at the same time ay i-divide ko na rin sila. Ito nga palang tanglad ko dito, ano po, na nakatanim sa container. Nagumpisa lang yan sa isang container. And then last year, mga one year na rin siguro ngayon, ay uh, dinivide ko sila into two. So naging dalawa at ayan, napakalago na nila. After almost around one year, ay uh, ayan, kailangan ko na naman silang i-divide. At yan ang gagawin natin ngayon. Alright. Okay, natanggal ko na siya sa kanyang container. Hindi ko na pinakita kung paano ko tinanggal. Medyo mahirap kasi pag nag-iisa, uh, kagaya ko, kaya uh, pinos ko muna. Pero i-describe ko na lang kung paano ko siya tinanggal. Ano po? Unang-una, binasa ko siya ng husto. Okay, as in talagang tumutulo sa ilalim yung kanyang tubig. And then afterwards, ay uh, sinundot ko ng kutsilyo dito sa gilid. Paikot. Ganyan. Para humiwalay yung pagkakakapit niya dito sa gilid ng container. And then, uh, unti-unti ko na siyang uh, hinila. Kaya naman nahila siya ng buo. Yan. Kaya ililipat ko siya dahil ayan, no, yung ugat niya, oh. Naka-root bound na siya hanggang sa ilalim. At uh, pagka ganito, hindi na natin maasahan yung ating tanim na lemongrass na mag-produce ng mga bagong uh, suwe. Mahihirapan na siya, kumbaga. Kaya nga naman na kailangan natin siyang i-divide. So, umpisahan natin. Tatapyasin ko muna itong mga uh, sobrang lupa niya. Kasama na po yung ugat dyan sa matatapyas. So eto, naka-divide na silang tatlo. At uh, pinutulan ko na rin ng mga dahon. Masyado kasing na-stress itong ating lemongrass sa pagkakalagas, pagkakaputol ng kanyang uh, mga ugat. Ano po, maraming ugat ang uh, naputol sa kanya. So kailangan natin siyang bigyan ng panahon para makapag-recover. At isang paraan para makapag-recover siya ay uh, putulan natin ng kanyang mga hibla. Hindi naman kailangan ubusin. Ano po, yung ganyang karami, okay na po yan, ganyang kataas. So, ilipat na natin dito sa kanyang uh, dating container itong mas malaki-laking uh, portion na ito.
Alright, ngayon nailipat ko na yung tatlo. Ayan, at uh, direkta ko na rin sila ilalagay sa kanilang dating taniman. Ano po, hindi na kailangan ito na ilagay pa sa lilim kasi maugat na siya eh. So, napakabilis na mag-recover nito. Ito po, medyo didiligan ko lang muna siya ng uh, konti para manariwa uli yung uh, mga ugat niya na uh, naputol or uh, na-stress ng sobra sa pagkakalipat sa kanya. Ngayon, may mga nagtatanong sa akin, uh, bakit daw mahirap uh, buhayin ang uh, lemongrass. Yung lemongrass po kasi, ano, uh, pwede tayong magtanim niya sa bahay galing yung mga binili natin sa palengke. Halimbawa, yung ganito, ano po. Kaya lang, pag magtatanim tayo ng mga binili natin sa palengke, dapat pipili tayo yung mga tipong uh, sariwa pa yung ugat. Ano po, yung tipong bago pa lang siyang uh, uh, nabubunot para malaki yung tsansa na mabuhay. So, itong ganito halimbawa, normally pinapaugatan ito sa tubig. Pero pwede na rin siya direktang itanim sa lupa. Ngayon, malaki ang tsansa na hindi siya mabuhay, uh, lalo na kung lagi mo siyang binabasa. Ito po kasing tanglad, pagka pinaumpisahan natin paugatan, ay ayaw ng laging basa ang kanyang lupa. Itong katawan niya na to, yan, oh, madaling mabulok yan pag laging babad sa tubig. Kaya naman, i-maintain lang natin nasa on the dry side yung kanyang uh, lupa. Ngayon, pagka malugo na yung ugat niya, ganun pa rin, huwag lagi nating babasain ng tubig, huwag natin panatiliing laging basa ang kanyang lupa. Diligan lang siya pagka tuyo na yung kanyang lupa. Ano po, at uh, pag nag, naumpisa mong uh, mabuhay ang iyong tanglad, ay napakabilis niyang lumago, kagaya nito sa akin dito, na nagumpisa lang sa ganito. Na nabili ko sa palengke, pumili lang ako ng sariwa ang uh, mga ugat. Marami sa itinanim ko noon, hindi rin nabuhay. Pero uh, pagka sariwa ang mga ugat na nakuha mo, o kaya napaugat mo siya sa tubig, malaki na po ang chance ng mabuhay, basta wag lang laging basa ang lupa. Alright? Maraming salamat po sa panonood at magkita-kita tayo sa iba pa mga videos ni Late Grower. Bye-bye!